Patay ang isang babaeng project engineer ng isang pribadong construction firm mula sa Barangay San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte matapos pagbabarilin malapit sa kanilang tahanan sa sitio Nagmarkaan, dakong alas otso Biyernes ng gabi. Ayon kay Dingras Police Chief Major Mo- Norman Pentang, pauwi na galing sa kanyang negosyo sa Solsona, Ilocos Norte ang biktima nang abangan ng dalawang di pa nakikilalang sarili o salarin at pagbabarilin. Natagpo ang duguan ang biktima sa loob ng kanyang puting utility van na nahulog sa kanal sa gilid ng kalsada. Nagtamo siya ng isang tama ng bala sa likod. Dinala pa sa pagamutan ang biktima pero idineklarang patay habang ginagamot. Na-recover ng pulisya ang tatlong deformed na bala at anim na basyo ng kalibre kuwarenta y singko sa crime scene. Patuloy pang inaalam ang motibo at suspect sa pamamaslang. Hindi pa matukoy ng pulisya kung may hinawakang project sa ilalim ng D P W H ang biktima.